Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Pag-usapan natin ngayon isang problema sa thyroid. Ang tawag dito ay hypothyroidism. Ito po kasi yung thyroid gland natin, nandito yan sa harap ng leeg natin, gumagawa siya ng thyroid hormones, T three, T four. Pag mataas itong T three, T four, ang tawag ay hyperthyroid. Kung mababa ang T three, T four, ang tawag ay hypothyroid. Ang thyroid gland po, yan po kasi parang accelerator ng katawan natin, parang sa kotse yan. Pinapabilis yung galaw ng katawan o pinapabagal. Kaya kung hypothyroid ka, mabagal yung galaw ng katawan. Pag tinest sa blood test, mababa ang T three pati ang T four. Ang sintomas, syempre mahina ang galaw, mabagal, minsan tumataba sila, nagiging overweight, minsan nalalagas yung buhok, kahit yung boses nagiging mas hoarse, kahit yung heartbeat medyo bumabagal at nagiging overweight sila. Ito po yung mga symptoms ng hypothyroidism. Kung meron po kayong, uh, problema sa thyroid, magpapacheck tayo sa isang endocrinologist. Ipapa-blood test niya kayo at malalaman kung anong problema sa thyroid. Ito po yung dahilan ng hypothyroidism. Minsan, pinanganak tayo, may problema na sa thyroid. Yung iba naman nagkaka-infeksyon, tinatamaan yung thyroid. Ang iba naman, mababa ang pagkain ng mga pagkain may iodine. Hindi sila kumakain ng mga iodine-rich foods, kaya nagkakaproblema sa thyroid. At ang ibang pasyente naman, operahan sa goiter. Pwedeng hyperthyroid sila, naoperahan sila, at dahil natanggal yung goiter, nagiging hypothyroid sila. Ito po yung mga pagkain mataas sa iodine. Maganda to kainin ng lahat ng tao, katulad ng seafoods, mataas sa iodine, itlog, yogurt. Ito po, very healthy to sa atin. Pero syempre, kung hypothyroid ka na, hindi na makukuha ng pagkain ito. Kailangan na natin ng gamot. Simple lang po ang gamutan sa hypothyroidism. Iinom ka ng gamot, levothyroxine. Iba-iba ang dosis nito para mapalitan yung kulang na T three at T four at maging normal na itong mga sintomas na nararamdaman ninyo. Kadalasan po ang gamot sa thyroid ay panghabang buhay. Pero mura lang naman to, huwag kayong mag-alala. Basta tuloy-tuloy lang ang inom ng gamot, papacheck up lang lagi sa doktor, at magiging ligtas at magiging maayos ang inyong buhay. Sana nakatulong po ako tungkol sa hypothyroidism. God bless po.